Kasi maubos talagang oras ng sala sa eroplano. So, paano gagawin mo? Siyempre, magwudu muna. Hindi pwedeng hindi ka magwudu. Okay, punta ka sa C R. Kapag nakapaghugas ka ng paa, punasan mo na lang yung paa mo, ay yung sapatos mo. Then, magsasala sa eroplano. Sabi nila, bakit magsasala sa eroplano nakatayo? Kung magsasala siya ng obligado sa eroplano na nakaupo, tanggap ang sala, hindi? Hindi. Kasi hindi bawal tumayo sa eroplano. Hindi tama, bawal tumayo. Kasi pag tumayo ka dyan, na naka, nagsasala ka sa eroplano na nakatayo, walang magbabawal sa'yo. Kaya, bakit ka upo? Kapag nagsala ka na nakaupo sa eroplano, Allahu Akbar, hindi tanggap ang sala mo, maliban na lang kung ang sala mo ay sunnah. Naintindihan? So magsasala ka sa eroplano, katulad ganyan, walang kibla. Ang ilan sa mga ulama, sabi nila, pag nandun yung kibla, haharap ka muna. Which is, kung hindi mo na kayang harapin yung kibla, magsala ka na kahit saan naka, nakaharap. Kasi nga, hindi mo na maharap ang kibla. Kasi dumating na ang oras ng sala. So magtakbir ka ng Allahu Akbar, which is ito yung qiyam. Ito yung qiyam. So pag nagsala ka na sa eroplano, paano magruko? Siyempre, gaganan, bababa mo lang yung ulo mo ganyan. Then, sami Allahu liman hamida, dapat gawin. Pero ang iba, nahihiya. Ba't mo kakaya? Religion mo yan. Ikaw ang nasa katotohanan, ikaw ang nasa daan patungo sa paraiso, tapos nahihiya ka sa daan patungo sa impyerno. Ba't mo kinakahiya yun? Pag magsujud, upo, ganyan, sujud, din baba ang ulo, Allahu Akbar, din Allahu Akbar, din Allahu Akbar, din tatayo. Okay? Pag tayo mo ganyan, pero itataas mo yung kamay mo, o pag tayo mo ganyan, then, balik yung kamay, pag magruko, baba ang, ganyan ang sala sa eroplano. Pag duhur, dalawang raka lang. Then, tahiyya, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. So, tapos na yung, ang tanong, mag-iikama pa ba ako ang sunnah? Mag-ikama. Bago mag-start ng sala, mag-ikama ka dun sa eroplano. Kahit ikaw lang, huwag mo na sobrang lakas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magtataka yung ano, oy, may magsusuicide. Ah, siyempre, alam mo naman ng mga non-Muslim. Pag narinig nila yung Allahu Akbar, baka sabi nila, bomba na to. Oh, tapos magsasala pa yata, parang mag, ano, ready to <laughs> suicide na to. So, dahil konti lang ba, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wag, wag, wag. Ah, yun ang sunnah, na mag-ikama ka muna pag tayo mga lalaki. Naintindihan? Then after mo magsalam, then isunod mo ang asar. Ang tawag doon ay jam'u taqdim. Jam'u taqdim. Duhur, isinunod mo agad ang asar, jam'u taqdim. Kasi maaga mong pinagsama ang duhur at asar. Kasi po, ang traveler na, masya Allah, ang traveler napakadaming mga pribilehiyo. Imagine ha, pwede sa'yo ang kasran. Kita mo yun? Kasran, lahat ng four, pwede na lang two. Pangalawa,